Ah, oo, dyan. Sa, yun, mga ano dyan, oh. Paalam kayo dyan sa ano, sa may mga lamesa dyan. Yung mga, yan, yung mga nagkikilo. Mamimigay yan sila.
Bye-bye.
Daming isda na. Hindi kayo nanima.
Yes.
Walang timaan.
No, this is not
Ha?
Main kami.
What? Ay, good morning. Good morning, good morning po. Ang bagong signacion dito sa Basak, San Isidro, Minalin, Pampanga. Ang daming kalakal ngayon guys. Oh. Ayan, sariwa sa mainit. Napakadaming isda oh. Ayun, malalaki, malalaki yung tilapia doon oh. Malalaki yung tilapia. Dito, tingnan natin yung kabundok dito na tilapia. Ano, ang dami oh. Kaya meron ding mga Aeta na ano, gustong bumili. <laughs> Daming isda no, tay? Dami oh.
Sila maghingi ng isda.
Ha?
Maghingi daw sila.
Ah, oo, dyan. Sa, yun, mga ano dyan oh. Paalam kayo dyan sa ano, sa may mga lamesa dyan. Yung mga, yan, yung mga nagkikilo. Mamimigay yan sila.
Bye-bye.
Daming isda na. Hindi kayo nanima.
Yes.
Walang timaan.
No, this is not
Ha?
Main kami.
What?
What is F? This is fish.
I want a fish.
Yes.
Hingi ka ng fish, no?
Yes. Riding dog here.
Anong pangalan mo kay what is your name?
What's your name? Is Marco Mendoza.
Ah, what's your name? Okay. You don't know your name?
Yes. This is marami fish.
Okay. Ah, maraming fish na oh, gabundok oh.
Oh, yes. What is that?
Oh, there's a friend oh. That's friend, Aeta.
Yeah. What's that you that?
They're asking for a small amount of fish.
Oh, yeah. Dami.
Oh, ang dami, no?
Yeah.
Ah, busy busy guys, oh. Ang daming mga bakulengleng yan, oh. Ayan, nangunguha ng ano yan, bumibili ng mga isda yan.
Ano, mga, ayun. May bagong dating ulit, oh. May mga bagong dating pa na isda.
Who's that?
Yeah, there's a lot of fish, oh.
Yeah.
Ano natin, papagsak ko dito.
Kami ko lang rin bitbit na rin. Dahil tilapia na rin, natin ito rin, yun eh.
Oo, sige, mamaya.
Gawa tayo rin ng kilo. Bangus.
Nasali kang per kilo kaya pwede na.
Oh.
Ayan, ayan, oh, yung iba tinitimbang na, oh. Eh, may mga buyer na yung mga yan. Ito yung ano, ito yung mga kaibigan nating Aeta. Yan, oh. Ayan, oh, libre silang pumili ng isda hanggat gusto nila. <laughs> Ayan, oh.
Hi, hello, Ron.
Binigyan sila. O ikaw, ba't di ka kumukuha ng fish?
Dumi na ako.
May sugat ka na.
Yeah.
Alright. Inglesero, Inglesero yung kaibigan nating batang to. Ayan, ang dami.
No. Hoy, mahulog ka dyan.
<laughs>
Okay.